Minsan ng isang simpleng sandali ay pwedeng mauwi sa kapahamakan. Ito ang mga eksenang kuha ilang segundo bago ang sakuna. Handa ka na ba? Tara at panoorin natin. Sobrang swerte ng lalaking to. Ilang segundo lang halos ang pagitan. Kung hindi agad siya nakalabas, siguradong tostado siya sa loob ng laundry room. Noong September twenty twenty-four sa Nanning, China, pumutok ang isang bagong sewer pipe habang tinetest at nagbuga ito ng dumi sa ere na tumama sa mga sasakyan at tao. Wala namang naiulat na nasaktan pero napuno ng dumi ang buong lugar. Ginawa ng mga babaeng ito ang pinakamatalinong desisyon sa kanilang buhay. Hindi ko lubos maisip kung ano ang mangyayari kung nanaig ang curiosity nila. Panoorin nyo kung ano ang sumunod na nangyari. Hindi kinaya ng lumang tubo ng tubig ang matinding pressure kaya bumigay ito. Sa India, ilang araw lang ipinagpaliban ang paggawa kaya nauwi sa mas matinding disgrasya. Isang matinding gas leak ang nangyari sa kalsadang ito na nauwi sa pagtalsik ng mga sasakyan. Wala naman naiulat na nasaktan sa insidenteng ito. Ito na yata ang pinakaswerteng trabahador sa buong mundo. Buti nakalabas siya ng elevator bago ito dumausdos pababa. Sino kayang pumindot ng number three sa electric fan na to? Nakuhaan sa kamera ang hindi pangkaraniwang pag-ikot ng wind turbine. Kaya napahinto ang mga dumadaan na mga sasakyan. Maya-maya lang, ito ang sumunod na nangyari.
Fermi qua, quando, quando, eh, qui stiamo scrivendo. Marco, mi senti? Eh, perché infatti qua non sento bene. No, a parte no, ho perso pure qualche pezzo, mo sono in mezzo, in mezzo a mo sono in Giovanzana, cadono dei pezzi.
Imagine, ilang kilometro lang ang layo mo sa gasolinahan na bigla na lang nag-leak, tapos biglang sumabog at sa hindi inaasahang pagkakataon, may katabi pala itong pagawaan ng paputok.
Untuk sementara B T S ditutup karena nggak bisa dilewati.
Buti na lang sumakses ang pagtawid ng truck driver. Ilang segundo lang ang pagitan bago tuluyang gumuho ang kalsada. Nasaksiyan ng mga driver sa isang highway sa Cobb County, Georgia, U S A ang isang maliit na eroplano na nag-emergency landing. Sa kabutihang palad, wala naman nasaktan at nakaligtas ang piloto nito.
On Cobb Parkway in Kennesaw this morning, not far from Cobb County International Airport. Rescue crews say the pilot was the only person on board, and the great news is he is safe. No word yet on what caused that plane to crash. We'll have more information as we get it on eleven alive dot
Noong May twenty twenty-one,
あー、やばやばやばやばやばやばい。あー、やばやばやばやばやばい。あー、やばいやばいやばい。あー、やばいやばいやばい。あー、嘘、やばいやばいやばい。あー、嘘嘘嘘。あー、収まった。
Ang lindol noong Enero two thousand twenty-four ay nagdulot ng matinding pagkawasak sa Noto Peninsula at nagtala ng pinakamalaking tsunami sa loob ng thirteen years.
後ろとかなんか道とかやばそう。
这是几级？哦哦哦！快快快快快快快快！你快快快！哦哦哦！啊！这个我怕从白呀！
Sa Taiwan, isang lindol na may magnitude na seven point three ang nagdulot ng pagguho ng malaking bahagi ng bundok. Ang dami ng alikabok na itinala sa hangin ay nagbigay ng itsura na parang ang buong horizon ay natakpan ng usok.